Kinulob. Yan, tayo po may kanya-kanyang paraan pagluluto. Oh. Ano na yan? Hindi na po natin gaano pinutol-putol at ayan, masarap na yan. Parang nilaga ang labasan na yan. Oo, lalagyan na rin ho natin na rin. Pampa-quality. Pampabisa. Bala yan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan sa episode na ito? Ano po? Tayo po ay namimingwit. Oh, at ano pagkalakas po ng ulan. Yun. May tira po si G M. Namimingwit po tayo sa pispan. Patatlo pa lang ba rin ito eh.
Hmm.
Masarap pa lang ito ito yung kinulob. Hmm. Lalagyan ng ano? Ng sili ba? Yung siling panigang. Suka, tuyo. Kukulubin natin na rin. Yan o. Hindi na po masisiro. Yan, sarap na rin kinulob. Yan ako sa kabilang dulo.
Tayo po'y gagawa ng pang, pang-ulamin. Nakibo na po. Ayan na, hinihila na oh. Ayan oh. Hinihila na oh. Balam din. Sariwang sariwa po rin ating rosalay oh. Pagkabango talaga. Yun po yung ating itik oh, sa bandang ila ilayahan doon. Ito po ang gagawin nating paliliman dito sa ating pispan. Bango. Kaunting tahimik lang po at gawa ng ano para lumapit yung isda.
Tataba. Utoy. Uuna na ako, lulutuin ko na rin.
Hmm.
Kinulob. Ha?
Wala ka.
Dali. Tatin po rin kukulubin. No? Tatawagin ko na lang ikaw. Kagulat ka naman ay. Ah, kapal ng ating sili ngayon. No? Sa next ano po tayo i-harvest na rin to. Oh. Dami. Oh. Dahil po maulan ngayon, pinatabaan na rin po natin ito. Oh. Update na lang po aray. Oh, nahilig sa daming bunga. Oh. Pagtaas-taas po ng presyo, sasalidahin na natin ito. Oh. Nahilig guys sa sobrang kapal ng bunga. Oh. Kasya na po siguro sa ating kinulob. Dadagdag pa tayo.
Atin pong ikukulob. Ayan. Mantika. Bale yan po, igigisa muna natin. No? Nalagay na kita. Paminta. Toyo. Asin. Bago atin pong ilalagay na ito, igigisa. Kahusay. Atin po isasahog na rin ito. Beans. Yan, kaya po ba ganyan din magluto, yung sabay-sabay na ang gawa. Hmm.
Ang tawag ng tiyo ko sa ganari, tirang ano na eh. Diretsuhan na po ba? Yab-yab na. Sabi ng aking tiyo po Roy. <laughs> Yan po, kahit di na natin hugasan at kauulan lang po naman. Ito po na may walang halong pesticide eh. Pero babanlawan pa rin natin. Atin pong binanlawan pa rin kahit pa paano yan. Yun, no? Kinulob. Yan, tayo po may kanya-kanyang paraan pagluluto. Oh. Ano na yan? Hindi na po natin gaano pinutol-putol at ayan, masarap na yan. Parang nilaga ang labasan niyan. Oo, lalagyan na rin ho natin na rin. Pampa-quality. Pampabisa. Kabis friend, ano na mapek sama-sama mong yan? Yan po'y kinulob. Oo. Lalagyan po natin mamaya ng suka sa bandang huli. Ah. Palutang sa sabaw. Yeah, yan po ay pagka-ubos na rin tatlong bao ay. Hmm. Luto na. Madingas po yan ay. Hmm. Napakalingas po niyan. Ah, quality.
Tago-tago ang maliwanag ang buwan. Pagbilang kong tatlo, tago na kayo.
Lalagyan po natin ng asin para mas malasa.
Ano nga?
Tapos lalagyan din ho ng kaunting betchin. Kaunti lang. Ano mo yun? Oh.
Hintayin lang po natin yung kumulo at maluto. Bale na po. Oh. Ah, ay talagang. Ali, ali po yun. Oh. Nalagyan po natin yan ng vinegar. Yan po ang tinatawag sa aming kinulob. Oh. Yun, oh. Yan po ay binantoan ko lang at nilagyan ko na yan ng vinegar kanina. Mm-hmm. Yan. Banto lang po. Ay, tama-tama ang asim. Tama-tama po ang asim niyan. Ay, lagyan po ninyo kaunting asukal. <laughs> Ay, talagang. Oh. Oh, ayan po, templado, templado ang ano. Mm. Ang lasa. Tao ang bahaw na rin. Ayan ang pagkakasarap, aba. Talagang mapapaibig kang dumamak. Mapapaibig dumamak. Naay po naman yung ating kanin. Oh. Talagang nakaprepare na po yan. Oh. Ah, ah. Sauce, awate at makakain. Yari na po. Game. Kakain na to eh. Naran din po si Kuya Mio at kami antabay ngayon eh, pag-aani. Si Kuya Mio po ang naglinis niya mga tilapia. Oo. No. Naway, kakain. Oh, kain, kain. Kakain po tayo. Bale, ito na po yung ating kinulob. O, ito, testing ngayon. Tingnan.
Ayos na yan.
<laughs> Wala na, no. Oh, kakain po.
Goods na yan.
Ay, re, tatatong piraso lang.
Aba, dali na ako, Mio. Hmm.
Baka ko na nga ng sabaw.
Yes, Kuya Mio po. Wala, wala lang tayo nagawa, ano.
Hmm, sarap nga. Wala na.
Meron tayo nagawa.
Kumain.
Nagawang mag-intay.
Yun.
Yun, ang nagawa daw, nag-antay na lang.
Nagawang nagantay.
Mhm.
Nagantay ng init.
Ay, wala.
Dali pa, Kuya Mio.
Hmm, ayos nga yung lasa, maasim.
<laughs> Kaya nga pinapalasahan ko sa iyo ay.
Ang good yun, yun ang good na timpla.
Good na good.
Mm-hmm.
Aba, di ka kumuha isda. Kuha.
Yan, ah.
Ah, ay. Tig-isa nga tayo dyan ay.
Masarap ay nakakamay.
Ayun, mahirap kumain ito na nakapaa. <laughs> O, dili ka, G M. Utoy.
Teka.
Kakain po. Nakakutsara na, dinakot pa.
Talaga naman si kabest friend.
Ano nga masarap, may pil ay may dating eh. Ah, ah. Taob kaya ari. Kakain po.
Quality.
Ah, ah, huta mo. Isang kubik oh. Sa magbubuhangin. Oh, isang, isang kubik yung kay kabis friend dinalay. Ah, baga malamig-lamig po ay ano talaga ay. Pag malamig-lamig.
Ayos nga.
Likod. Ha? Di na aray ilaga, wag nang wala nang hango-hango.
Mainit.
Ah, oh, oh, dali sabaw.
Hindi na nang hindi lumamig.
Yun, nanlalamig na ano G M. <laughs> Oh. Away. Isang kubik ko. Hmm, mamaya, mga muna. Quality. Hmm, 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 dito na, hmm, hmm, hmm. Yan, nakakain diyan. Oh, kakain po. Iya, ang ating camera, huwag niyo ugain, mga dogi. Ngayon. Hmm, hmm.
Ito mga pusa yan.
Nampihikan. Hmm. Matamis-tamis yung beans ano ito eh. Hmm. Dali. Mayo, aba, para mahinga ka tanga yung kumain.
No.
Hmm. Pagkakain mo kay Manang Hali, hala.
Sabi niya, Ming Ming. Ang lasa ng iyong bench.
Tamis-tamis.
Bagong puti.
Hmm. No, sarap.
Oo, ha?
Dali ba ito? Ayo! Ay, mga asong aring bababag ay. Hmm. Dami-dami ng pakain eh. Hmm, pagkasarap.
Lasang kinulob na.
Ano nga?
Lahat naman sariwa eh.
Sariwa yung isda, sariwa yung gulay.
Mm.
Nagluto.
Medyo sariwa pa ng kaunti. <laughs> Ano? Hmm.
Na.
Dahil ba?
Wala pa na.
Papataubin natin yan. Walang pag-asa ang panahon, ano?
Wala.
Ubuti pa ang panahon, may pag-asa, G M.
Hindi pa ng panahon.
<laughs> Buti pa yung, buti pa yung panahon, may pag-asa.
Yung tao ay nawawala na ng pag-asa.
<laughs> G M, ano na? <laughs>
twenty twenty-three na.
Talagang gano'n. Panahon ang nagbabasa, panahon din ang magtutuyo, ano Tamiyo?
Mm.
Ano masasama sa luto, Tamiyo?
Ayos ah.
Ikaw, G M.
Ayos ah.
Ginaya mo lang, may kumagagaya ko talaga. Ano kayo, G M? Wala akong originality ay. Ha?
Kuha kuha panlasa?
Mamaya, hindi ko malasahan eh.
Ay, hala, bingwit uli.
Hindi ka, hindi ko malasahan eh.
Arab huli sa ating fish pond. Kaway, G M, kaway.
Pag mamimiss ng ganyan, huwag kang uulit ang ano. Parang di mo malalaman kung saan pupunta yung isda. Ay, sabi po, saan na pupunta atin eh.
Ikot-ikot.
Nalilibo.
Kaway. Tamiyo, kamayo, kaway. No, salamat po. G M, kaway. Ganado, panalo.